Hello guys, uh, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, kararating lang din ni Papa Lon. Uh, galing tayo dyan sa kabila, dyan oh. Ngayon, bababa tayo dito. Yun, marami naman mga, ang tawag dito, yung mga dilayag na mga bangka oh. Nandun sa malayo oh. Ewan ko kung maabot natin guys. Subok natin. Ayan. Dami mga guys oh. Ayan mga guys, walang katao-tao. Ilang piraso lang tao dyan oh. May mga basura pala nakatumpok doon, ayun oh. Siguro naglinis na kahapon, ayan. Ang daming basura nakatumpok. Maganda kasi pag nililinisan mga guys. Ayan, bababa tayo. Shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Shout out sa inyo at magandang hapon sa inyo lahat. Nandito si Papa Lon ngayon sa Manila Bay na naman. Tayo naglalakad naman dito. At kararating lang din ni Papa Lon dito sa Manila Bay. <laughs> Apel. Apel. Apel tayo. Wala. Ayan. Tapos na kumain. <laughs> Ayan mga guys, ah, bibili muna ako ng buko rito kay ate. Ayan si ate. Ayan, marami oh. Hmm. Inom muna ako ng mga buko guys para may resistensya tayo sa init. Ayan. <clears throat> Yan mga guys ha. Maglalakad naman tayo dito sa Baywalk. <clears throat> Yan, ito yung exit dito sa Manila Bay. Wala namang ganang namamasyal sa loob kaya diretso na lang tayo. Yan. Magkalisa.
Dami mga bunga guys, oh. Uh, sa mga niyog. Yan, oh. Hindi na tayo papasok dyan mga guys, uh, kasi mainit. Wala namang ganong namamasyal. Yan, oh. Eh, pero bukas na mga guys, oh, bukas na. Yan, may mga foreigner. Dumiretso lang eh. Kasi mainit. <clears throat> Ito naman kasi may mga trapal naman yan. Uh, ibig sabihin yan ay uh, ito yung kan dito yung mga portalet, yung inihi, pag umihi ka ay jingle nandyan. Saka ginagawa nila. Ayan, may mga gamit sila. Oh. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito. Dito muna lang tayo kasi hindi naman tayo papasok doon sa loob ng Manila Bay. Dito na lang tayo. Lakad na lang tayo. Para pakita natin sa inyo. Sarap dito maglakad mga guys kahit sabi mo mainit. Sarap. Ayan, mas mga gustong magpamassage. Ayan. Dito may mga nagmamassage dito. Kaya ayan, ang gaganda ng mga view dito. Ayan, mga bago. Ayan, mga tawag dito, styro. Yung ginawa dati ng mga pamboya. Ayan. Ayan, nakatambak. Sarap dito kasi malamig nga. <clears throat> Kaya sabi mainit, malamig kasi mahangin. At ayan, oh.
Ang ganda rito maglakad, oh. Kalinis. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ah, nandiyan din yung mga buya nakalagay. Tapos yung mga basura ng mga kahoy, nandyan lang nakatambak kasi kinukuha naman nila yan dyan dati, naka, marami dyan dati. Tapos uh, hinahakot ng mga truck, dinadala nila yan. Dito, maganda na malinis dito, oh. Sarap maglakad dito. Ayan, shout out, shout out sa ating mga uh, subscribers, sa ating mga viewers, sa mga papasok pa lang natin ng mga subscribers. Sana uh, mamu sana makuha na tayo. Uh, mamuni na tayo, uh, monetize tayo para makakuha na tayo. Uh, makaumpisa na tayo pagtulong sa ating mga kababayan, pagbabago. Pag kumita na ito mga guys, tayo itutulong na sa ating mga kababayan. Sa ngayon, di talaga kaya ni Papa Lon pa kasi walang kita si Papa Lon. Yung inasahan kong allowance ko, wala. Wala na yung allowance namin, tinanggal na. Yan mga buya mga guys, oh. Yan, ang haba. Diba? Ang ganda ng view dito. Yan guys, ang ganda ng mga view rito. Sarap dito kasi malamig. Ayan, pa tayo dito. Ayan ah. Ayan yung mga kahoy, mga kawayan. Kasi mga basura na, na nakasako na. Tambak yung mga basura guys. Kaya lang, hindi naman ko yan kasi gawa nga dala ng pagbagyo yan. Ngayon, mabilis talaga maglinis rito yung mga naglilinis dyan. Kaya pag sobrang dami din kasi kawawa din sila. Ah, ang dami din, pero marami din tumutulong sa kanila. Yung mga nagbo-volunteer sa paglinis para hindi matagalan sa pagkuha ng mga basura na naglulutangan sa dagat. Ayan. Yan ang maganda.
Ayan mga guys, ang kagaya dyan, oh. Katambak din. Sabi, tambak pa rin mga basura dyan. Yan. Pero madali lang kunin kasi yan dyan. Kasi basta nakatabi na sa nakatambak na sa sako, nakalagay na, madali lang kunin yan. Kasi kinakarga man yan sa truck. Ganda ng mga view rito, oh. Ayan. Oh, ang ganda. Ang ganda ng view talaga, oh. Luluwag pa ng takbo ng mga sasakyan dito. Ang bilis. Ayan. Yan yung mga bangka, ano tawag dito, di, di, dilayag, oh. Grabe guys, ang dami. Ano kaya may meron dyan? Noong nakarang araw din guys, pagka, pagka natin, pag-vlog natin eh. Sa phase three eh. Andyan din sila, ang dami. Ito, harap na to sa phase two. Pero ang dami din pala sa dito, oh. Siguro nagpa-practice yan mga guys. Ang daming dilayag. Ayan oh, napakalinaw oh. Kaya naman ang gaganda ng view. Ayan. Bababa pa lang, oh, namumulaklak na, oh, namumunga na siya oh. Ganda. Pag namunga yan ha, abutin mo na lang. Ayan. Ay, pauwi na. Oh, ayan, yung iba naka, nakasako din yung iba ng mga basura, oh, yung mga kahoy. Ah. Ang ganda. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa atin. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!